I went to fundraiser. Ah, uh, ako na po ang magiging punong abala sa sityo.
Good. You're still here?
Um, ma'am, eh, total, pag ako na po ang punong abala doon, malakas na po ang impluwensya ko sa mga tao. Tapos, ah, makukuha niyo na din po sila. Eh, ma'am, magre-request po sana ako. Baka naman po pwedeng huwag niyo na pong isama sila Jules at Akong sa mga illegal na bagay. Sana po, huwag na silang makasama sa mga ibang krimen, like yung mga kidnapping, kidnappers, like that.
Nagrereklamo ka? Di ba naging bayani pa nga ang mga anak mo?
Ma'am, tsamba lang naman po yun. Eh, paano po kapag sa susunod, they won't lucky anymore?
Stop worrying. Ngayong appointed anti-crime czar na si Rendon, madali na lang natin malulusot ang lahat.
Oh my gosh, I'm worried. Pero bakit? Meron pa ba kayong ibang illegal na businesses? Of course.
Bakit mo inaalam? Para may magamit kang panlaban sa amin.
Ay, hindi. Hindi, oh, walang ganun. Pasensya na eh. Alam mo naman, umiiral yung pagkachismosa ko. Sorry ah, pero hindi. Wala akong alam. Hindi ko naman gustong alamin yan. Sige na, aalis na ako. Paalam.
Asan na kayo? Tapusin niyo yan! Bilisan niyo, tapusin niyo yan! Muntik!
Cellphone! Cellphone!
Sir, good afternoon po.
Ah, ma'am!
Polvoron ho sa Crinkles, baka gusto nyo.
Ma'am, sir! Bili na kayo pulburon. Masarap to.
Hindi, gawa ko to ni Mang Paul.
Sige na, para sa residente ng Sitio Liwanag na rin to.
Masarap to. Sigurado ko kayo ha, baka magsisi kayo.
Sige, meron pa ako dito.
O sige ho, salamat.
Sarap nito. Ay, thank you, ma'am. Anong gusto niyo? Ito. Thank you po, thank you po. Maraming salamat po. Kidlat, sa tingin mo dito natin mahanap si Aling Maying?
Hindi ko alam. Parang wala naman eh.
Pero Kidlat, nakita mo yung nanay mo, nasa siya nung nakalipas ng tatlong taon.
Yun, eh, yun, eh, yun din yung iniisip ko, Dagul. Para kasing narinig ko yung sigaw niya sa ospital. Nagtanong-tanong ako sa mga nurse doon, di naman ako binigyan ng impormasyon. O tapos sakto, doon ko pa siya makikita.
Oo nga, ba't hindi ka man lang na-contact? Ano? Hindi siya nag-alala sa'yo.
Eh, sa Boys Town tayo, di ba? Tatlong taon tayo nandun.
Eh, ba't si Ima, hindi naman na umalis sa Sitio Liwanag? Pati si yung nanay mo nga, tatlong taon na wala.
Reporter ka ba, Dagul? Ang dami mong tanong.
Sorry na, nagtatanong naman ako eh.
O, pasensya na dun. Hanapin na lang natin si Mama. Doon masasagot lahat ng tanong mo.
Ma'am, sir, bili na kayo.
Ah, palamig, palamig ah. Oh, oh, kinsi lang, kinsi.
Salamat po. Salamat po. Ano to?
Oo, kinsi lang.
Ah, okay.
Sa'yo, sa'yo. Sa'yo pasok kay ano sa'yo?
Bili na po kayo. Mainit pa po. Bagong luto.
Ah, sige. Bigyan mo nga, bigyan mo nga ng ano. Ay, Miss Maruya, Toron, pili na.
Bili na po. Mainit pa po. Bagong luto. Mainit pa po.
Ah?
Bili na po kayo.
Oh, sige, sige. Oo, pili na.
Sampung piso lang po.
Ah, palamig, bigyan mo. Ay, dyan sa'yo mga bayad, ah. Sa'yo rin palamig, Jas, bigyan mo ng ano, palamig.
Bili na po.
O, sige.
Oh, wait lang po.
O, iwan. Ito, sukle, oh.
Ito po, sampu lang po.
O, ano mo yan dito?
Salamat. Ito po, ma'am.
O, sige.
Yan, sampu lang po. Ay, ate!
Okay, oh. Hoy! Bayad mo!
Sampung piso lang po yan. Dalawa. Kinuha mo. Asan na po yung bayad?
Buli mo, buli mo, dali!
Ah! Ah! Diyan kayo pa!
Buli mo! Ah, buli mo, dali! Hindi ba nagbabayad yan?
Ay, ate! Bayaran mo yan!
Saan na kayo? Saan?
Sir, syempre, pag si Mang Paul nagluto, masarap talaga.
Kuya, oh, Pringles, oh, masarap to.
Mang Paul yan eh.
Pangpasalubong to sa, ano, sa pamilya, ano, ano ba, marami pa dito.
Kunin mo na. Oo, natikman ako, natikman ko na to eh.
Ano, ano gusto mo?
Sarap talaga yan, boss.
Maraming flavor, oh.
Sir, ito rin oh.
Ano?
Oh, Crinkles. Ayan, tatlo yun.
Oh, ah, sige po. Oh. Marami pa kami dito. Ano, ano, ano pang gusto nyo?
Tayo muna.
Wala ba iba? Ah, marami pa, marami pa.